Okay mga idol, sa daily trips ng Lemery dito sa P I T X, ito yung schedule nila ng biyahe. Ayan, six thirty A M hanggang four thirty P M. Ang last trip nila ay six thirty P M. Meron silang biyaheng Cuenca, Alitagtag, Panay, Taal, Cent-, Centro Mall. Ayan mga idol, D L T B yan, Lemery, Batangas. Ito mga idol, Ceres, Batangas City. Ito yung ano nila, Grand Terminal Port. Sa mga nagtatanong sa akin, meron dito sa P I T X. Okay, sa Jam mga idol, daily trip nila Batangas, Grand Mall Port, Lipa City. Jam. Yan guys, uh, mga biyahe ng Jam. Ito, biyahe yan. Daily trip nila.
Just a friendly reminder to everyone, please do not leave your personal belongings unattended.
Zero six, ito.
Thank you.
Sa Alps the Bus, daily trip nila, Lipa, S M Lipa, Sam, Samba Exit, ah, Sambat Exit, Malvar, San Juan, Rosario, Ibaan, at saka Batangas City, Grand Terminal Port.
Paalala sa lahat, pakiingatan ang inyong mga personal na gamit tulad ng cellphone, wallet, bags at iba pa. Maraming salamat po.
So, Alps the Bus mga idol. Ayan. Okay mga idol, yung Baliwag naman, Transit Incorporated, tsaka Golden Bee, daily trips nila, Cabanatuan, San Jose, Nueva Ecija. Departure time po, ah, five A M hanggang two P M at eight thirty A M hanggang four P M at saka eleven A M hanggang six thirty P M yung daily trip nila. Ito. Baliwag Transit Golden Bee. Ayan. Sa Bobis Line. Daily trip ng Bobis Line. Nag-vlog ka, nag-vlog ang mga biyahe sana. Nag-vlog ang mga biyahe. Ano yung mga idol ang biyahe nila, Bobis Line, daily trip, Naga, Legazpi, Tabaco, Iriga, Pier, Tiwi. So, ang oras naman, ah, one P M aircon. So, meron din silang, ah, four fifteen P M aircon din. So, five thirty P M ordinary at saka eight fifteen P M aircon ang sunod. So, nine thirty P M naman, meron silang ordinary. So, sa mga gusto tumawag at magtanong, ito yung contact number nila. Bobis Line. So, ito yung sinakayan ko pag uwi ko. Ayan.